Bangsit na bangsit sa badok yun.
Bangkit.
Mm. Gusto ko ba kung hanggang saan ang damit ko guys. <laughs> Ano?
Nagalsin.
Baho daw.
Tawi.
Gawin namin suman guys. Nilate ko sa akin. <laughs> Pati suman. Ang dami niyang pinag, ang dami niyang pinaglilihian.
Suman. Ay,
Ayos lang yan, chill lang naman. Uh, so yun nga guys, good morning for today's video. Ang day off ni misis ngayon.
hmm, hindi ako.
Oh, day off niya. Ako papasok. Pero maaga naman akong uuwi.
Papasok. Oo.
Ano?
Hmm.
Para may hapon, may reward ka. <laughs>
Yung suman ay.
Hindi pa ako nakauwi sa baryo.
Ay.
Walang kamuting kahoy dito. Yung adobong ano muna. Adobong kangkong. Yun, yun yung nire-request na sa akin guys.
Kangkong.
Adobong kangkong daw. Ano?
Adobong kangkong.
Oo, pati yung pinaglilihian niya. <laughs> Maggatas ka mamaya.
Ah.
Maggatas ka muna bago pumasok. Ay, ano. Maglaba.
Isang kitas ko to na.
Hindi na ka pala. Ay, paggatang ko ma'am, vitamins mo.
Oo.
Sabi na kita mamaya vitamins mo.
<clears throat>
Bali, yan yung lalabay niya guys, oh. Pero, huwag mong bubuhatin yung mabigat, ah.
Hmm.
Huwag kang bubuhat ng mabigat. Okay?
Tandaan lang, be.
Ha?
Tandaan.
O, pagkasyahin ko na lang.
Wala na kaya akong kano.
Dagdagan, dagdagan ko na lang sa ano kapag sahod ko.
Hmm. Nagbayad kasi ako ng
Oo. Ito guys, pambili niya ng vitamins niya. Pagkasyahin ko na.
wala na.
seventy yung ano? seventy pesos yung apat.
Apat?
Oo, oh, seventy pesos yung apat guys. Bali, dalawang folic, tapos dalawang moss, moss big vitamins at saka pang anti-stress stress niya.
Mosbik?
Hmm.
Anemia?
Anemia pala. Oh, ganun na lang din yun. Para hindi ka may stress. Ano ba yan?
Ha?
Ano ba yan?
Hindi ko alam. <laughs> Depende ah.
<laughs> Pang ano ba yung ano guys?
Minsan kasi hindi ko alam.
Anem, ano ba yung anemia sa ano? Ano, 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 ah, try mo nga sa ano YouTube kapag panoorin kung ano anemia.
Hindi ko alam yung anemia.
Hmm. Sige na, Rod. Punta na ako.
Okay, okay, okay.
Oh, bye-bye.
Bye-bye.
Mamayang hapon na lang ulit.
Mm.
Agaan ko na lang umuwi kapag
Mm.
para makapagluto pa ako ng ano, adobong kangkong. <laughs>
Adobong kangkong na may.
Uh, sa ano, try ko pag umuwi ako sa Sabado. Yung kung meron makukuha ang kamuting kahoy.
Ikaw magluto ah.
Doon na gagawin yung kamuting kahoy na ano, suman.
Ay, doon?
Kasi uwi na lang dito kapag
Oo ah, doon na lang sa inyo.
chat ko si ano, Pa-record na tumingin ng ano doon si mama pala. Ay, doon pala si mama, umuwi na si mama.
Mama.
Oh, umuwi si mama. Oo, oh, Peli. Umuwi sa baryo. Sakto. Kukuhain ko siya ng kamoteng kahoy.
Hmm.
Uh, gawin namin suman guys. Niready ko siya sa akin. <laughs> Pati suman. Ang dami niyang pinag, ang dami niyang pinaglilihian.
Suman. Ayun.
Ayos lang yan, chill lang naman. Sige na nga ron.
Yung tiyan na baby.
Babi na nga ron. Hmm. Malaki ng tiyan niya guys. Tara na at pasok na tayo guys.
Oo.
Hmm.
Suman.
Wala na. Sabi na. Bye-bye. Tayo na lang ulit.
Suman. Oo. Hoy!
Bye.
Estrada.
Ha? Kumura akong palaya.
Ha?
Ang palaya.
Ay, one.
So guys, ang request ni misis.
Habalan. <laughs> Kasi ah, pagat.
Daming kalat dito sa loob ah.
Ha?
Daming kalat.
Hmm.
Tapos kumo, ito yung kangkong, tapos ito yung ampalaya.
Hmm. Pareya.
Ay, ampalaya.
Pag-aluin mo ba?
Hindi. Abraw ka sila eh, kasi sila yung mga tinadobot.
Ha.
Oo.
Umitlok na.
Ang oras si nagkata ko, nalipatak si Agas mo.
<laughs> Di nga to. Gumatangakti ko.
Ano na? Saan?
Karne. Basit.
Ito lang.
Oo. Yung binigay ko na lang sa'yo. <laughs>
Oo pala, nasandaan, no?
Oo.
Oo.
Sandaan.
Yan siya guys, no?
Oo.
Mukhang, mukhang hindi siya stress.
Ha?
Hindi ka stress.
Hindi. Hindi naman stress.
Hindi naman.
Hindi. Huwag naman na may stress.
May ulam na siya mamaya.
Oo. May ulam na akong kangkong.
<laughs> Wait lang. Oo. <clears throat> Bangsit na bangsit siya badok niya.
Bakit?
Mm. Gusto pa kami. Nandiyan ka ng damit ko guys. <laughs> Ano?
Nagalsin.
Baho daw. <laughs> Uh, Siyempre, maghapon na ako ano.
Pawis-pawis eh.
Magkarwas. Hindi, ganon.
Hindi ka na.
<clears throat> Ganon, basang-basa yung pa- damit ko.
Hindi.
<clears throat> Kulob pa dito sa ano, di. Natulog ka kanina.
Hindi.
Pati yung natulog.
Hindi mo na makatulog.
Ha? Ba't di ka makatulog? Maingay.
Nanonood lang ako.
Ah, parang maingay.
Maingay.
Daming ano kanina? Dami namin kinaros kanina.
Hmm.
Dire-diretso kami. Tapos nag-solo pa ako.
Well, may ulam meron doon.
Naka fifty naman kanina ako.
Hmm.
fifty na ano, fifty tip.
fifty pesos.
<laughs> fifty pesos na tip. <clears throat> Ganun guys sa pag, pagsta sa ano, sa mga karwasan. May mga tip, mga binibigay ng mga customer naman. Minsan pa, mayroon pang isang libo eh.
Meron isang libo ah.
On customer namin na Amerikano dati.
Hindi na ba siya nagpapakarwash?
Nung, hindi na.
Ba't ay?
Ewan ko. Nung ano lang.
Baka wala na siya dyan.
Pan, hindi, nung ano lang. O dito, nung election.
Hmm.
Election ng president.
Baka umuwi sila.
Baka umuwi ng Amerika siguro.
Pamilya. Yes, ang Amerika.
Hmm. Lakas nung magbigay guys. Na, magbigay guys.
Hmm.
Ah.
Hati-hati kayo doon.
Oo ah. Akala mo yung dalawang sasakyan niya two K.
two K?
two K yung binigay. Di magkano yun? one five din yung ano dun sa amin. Noon, noon, noon pa yun.
Ilan kayo? Ilan kayo?
Lim, lima.
Tagi five ay tagi kwan kayo. two hundred.
four hundred. Ay, four hundred di ah.
three hundred.
three hundred ah. O di parang nakuha mo na yung isang araw mo nun.
three hundred. Ay, four hundred.
three hundred.
Sabihin mo na lang. four eight twelve.
four, one five sa lima.
Ay, tatlo. Ay, kwan lang.
three five, may ano, three fifty ah.
three hundred. three hundred.
three fifty yun. Nandun sa three fifty. Noon guys, noon lang yan guys, pero ngayon wala na. Hmm.
Wala na kasi ng car wash.
Paano kaya yung ano mo? Hindi ako nakapili. Ano, sarado na sa Navarro.
Ano na lang.
Yung vitamins mo.
Sa sahod mo na lang. <laughs>
Try ko ulit. Try ko ulit bukas. Kung ma, ano, malagap ko. <laughs> Pasyal sana tayong ano? Pasyal sana tayong Robinson.
Pasyal tayo ah.
Pero wala namang ano, pera.
Wala na tayo.
Oo.
<laughs>
Sa night market pa sana pero malayo naman kasi bumotor-motor ka na naman.
Night market.
Hmm. <clears throat>
Pwede naman sa night market.
Hmm. Hindi, marami pa tayong gastusin eh.
Pero mahirap kasi yun.
Oo.
Sa night market.
Yung sahod ko guys, eh, magkano lang yun. Four, quarter sabihin mo na lang kasi may bali pa ako dun.
Anong bali mo?
Yung binali ko na nun ay, na pinagpaano mo, ang okay nun.
Hmm. Ay, noon yun? Di ba kinaltas?
Hindi, hindi pa.
Hindi niya kinaltas?
Yung, ko, ano lang, ko, konti lang yung kinaltas niya nun.
Ikakaltas garod niya yan?
Kaya meron pang ano, meron pa natira na one five. five hundred na tinanggal niya nun.
Hindi kakaltasan niya ngayon, one five.
Hindi, five hundred lang din.
Hmm.
Hmm. Ganun. <laughs> Ah,
Mahirap ah. Daming gastusin.
sakto nga lang eh.
Kulang pa nga.
Hindi, sakto nga lang na nakabalik na ako sa trabaho niyan eh.
Hmm. Para may pang ano si ano, misis, panggastos.
Mahirap kasi
<laughs> Oh. Basta pag ano, doon ka na sa inyo, mga anak.
Oo, oh, yun yung sinabi ko kay mama kanina.
Um, para yung ano dito kasi,
Legit. Sabi niya noon, pag C S daw, doon sa S I M C.
hmm, pag, oh,
Libre daw, sabi niya. Kasi yung pinsan ko, yung asawa ng pinsan ko doon daw nag-kwan. Wala daw siyang binayaran.
hmm, umiyak. Wala ba doon sa inyo?
Private kasi doon.
Ay, walang ano, public?
Wala.
Wala.
Private naman.
Hmm.
Isang hospital na lang yun.
Ay. <laughs> Ay, bawal. Bawal yan.
Nautot niya ako.
<laughs> Umutot pa guys. <laughs> Bastos mo ah. Umutot ka pa. Ano oras? Oh. Paalam na tayo.
Ano ba na yan?
See you to next vlog. Oh.
<laughs> See you, bye.
See you to...
Next vlog.
Oh. Don't forget, don't forget to subscribe and like and share this video guys.
Like, share, and comment. Like and share.
Bye-bye.
Comment, like, and share.
Bye-bye.